Hindi mapipigilan ang patuloy na pagdalo ng mga tao sa sementeryo ng Santa Maria sa kabila ng maulan na panahon. Mabisita lang ang kanilang yumaong mahal sa buhay. Alamin natin ang sitwasyon sa balita ni Hannah Perez.
Patuloy ang pagdalo ng mga tao sa Santa Maria Catholic Cemetery kahit na may kaunting pag-ulan. Seguridad at mga first aid station, kompleto at handang tumulong. Sa pagsapit ng Undas 2023, muling naghanda ang mga pamilyang Pilipino para sa pagdalaw sa mga yumaong mahal sa buhay sa Santa Maria Catholic Cemetery. Kahit na maulan ang panahon, patuloy ang pagdating ng mga tao sa sementeryo. Bilang bahagi ng pag-iingat sa kalusugan, inorganisa ng komunidad ang mga mobile clinics na nag-aalok ng libreng serbisyong medikal at konsultasyon para sa mga bisitang nangangailangan. Ibinahagi naman ng founder ng Police Kalasag Advocacy Support Group ang sitwasyon sa sementeryo simula kaninang alas 6 ng umaga.
Mula po kaninang umaga, 6 o'clock po kami nagsimula dito bilang magbabantay na kaagapay ng kapulisan, ay kami po ay katuwang nila para maging maayos ang pagdaloy ng mga tao na dumadalaw sa kanilang mga kaanakan sa sementeryo po. Isa po kami sa force multiplier. Kami po ang Police Kalasag Advocacy Support Group, isang national founder ng Kalasag. So lahat po ng Luzon, Visayas, Mindanao, ang aking mga member ng Kalasag ay lahat po ay nakatuon po sa lahat ng sementeryo para katuwang ng kapulisan, para kaagapay nila para sa mapayapa at pakatahimik ng pagdalaw sa at walang mga kaguluhan na mangyayari dito sa ating sementeryo. Sa ngayon po, wala pa po at maganda po ang aming pagbabantay namin sa ngayon. So ngayon po, ang kalagayan naman po sa sementeryo is tahimik naman po at wala naman pong nangyayari incident. So maayos po at sumusunod po sila sa lahat ng protocol kung ano man po yung pinapatupad namin para sa lahat po ng mga mamamayan na dumalaw dito sa ating sementeryo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Hannah Perez, SMNI News, Bulacan.